Gusto sa akong asawa, kada gabi eh, tiraho na ko siya sa kama. Itago na lang ko sa pangalang Eloy, DJ Sam. 31 anyos na ko, o lima katuig na nga minyo, nga to sa akong misis nga si Ana May. 33 anyos na po siya, DJ Sam. Si Ana May, simple lang siya nga pagkababay di po siya maluho di Sam, sama sa problema sa uban pero doon na po siya itinaguan. Una mi nagpakasal DJ Sam, ito pud mi kabulan nga nagkauyab ni Ana May. Hot kaayo siya sa kama. Ug ang kuno nako nga kana ang main reason na ako siyang gipakaslan. Kay lagi eh, masatisfy man jud ko niya pag abot sa kama DJ Sam. Sa unang tuig sa mong kami new on, makaingon ko nga normal lang na ganado gid kaayo siya. Kada adlaw jud, na agad na schedule. Pero dihang nagkaanak na ming duha, murag lahi raman. Murag wa naman siya katagbawan o kakapoy, eh, DJ Sam. Usay gani human mo og isa ka round. Mudugang pagin na siya taud-taud. Grabe og energy ang akong misis. Pila ka beses po siya nga gibalibara na ako kay lagi kahapoy kaayo ko kay construction na akong trabaho DJ Sam. Usahay kadlaong dako mo kalitreg patong nako. Na Yummy. Di siya makasabot DJ Sam. Manluod siya ug muuli dayon sa ilaha. Matagbo po din taon kong apas, DJ Sam. O, nang bisan, perti na na ako kakapoy. Pagbigyan na lang po nako siya tapos masukok ra baya siya og magluya-luya ang akong performance. Ning maguhay lang DJ Sam, nagbuntag kog trabaho kay lagi na ami ginaapas nga kontrata. Mao nag overtime mi sige DJ Sam. Inigulit na ako sa bahay lang gulay na ko. Mao nang wa na ko magahatag sa iyang kalipay DJ Sam ning ulahing mga adlaw. Samtang natulog ko, ginahukasan na lang ko niya og gisulayan nga pahimuslan. Pero, pagtulog baya ba ya og kapoy ka, di juda mo barug ang imong tabadidoi eh. mauwa d'yo siya'y nahimo, DJ Sam. Nasuko siya na ako og iahanggisag pa og ang akong atubangan, DJ Sam. Sakit ka ayo. Mautong nakuratan og naalimpungatan ko, og ako siyang natulak. Nahayang siya, DJ Sam, og nahulog sa among katre. Nihilak og nagdrama siya, og nanghipo sa iyakong mga gamit, DJ Sam dala ang mga bata, ni pauli siya sa iyong mga ginikanan. DJ Sam, naglagot naman noon ko sa akong asawa, kay di naman makasabot sa akong kakapoy. Iyaharang kaugalingon ang iyang ginahuna-huna. ilham bitaw na ganahan ko kay bunugon dyan ako siya taman sa kama, DJ Sam. Kay baw siya, anak. Amot ba? Murag, wa naman ko ganahan mo sundo sa iya sa ilahang bay. Nasuko na po ng iyong mga ginikanan ako, kay ang palabas man niya dito, kinapasakitan daw nako na siya. DJ Samwa, nagkumasayod unsay buhaton na ako sa akong asawa. So, yun pa ba nako na siya? Tambagi daw ko ninyo, kay ako nang basahon, kay ultimo ako naglisod na po sa akong angay buhaton. Imong follower, DJ Sam, Eloy.